Mga kabarangay, nandito tayo ngayon sa Isla San Bruno. Kita nyo, oh, punong-puno. Ayan oh, ayan oh, grabe oh, grabe oh, punong-puno. Kaarawan niya, batiin natin si Nanay!
Arsenia.
Yay!
Favorite ka po namin at ni Mommy.
Pagpasok ko pa lang, sabi nila, ay, ay, ay! Hi po. Uy, malapit na. Oh, hi, Nay.
Inay, please po.
Oh, naman, pwede, pwede.
Idol ka nito, lagi kong pinapanood nito. Parang close po, no? Hello po. Nice to see you.
Oh, di, ganun. Ganun yung gusto kong pakiramdam, yung kahit first time natin magkita in person, parang uh, pamilya na.
Hmm, opo.
Pakilala muna tayo, pakilala natin yung uh, beautiful family nila. Ito, ito, ito. Alright!
Hi, ako po si Mitzi Salazar.
Hi, si Celeste po ako.
Hi na.
Hi, my name is Aina.
Mga anak niyo po sila?
Opo, apo ko yung isa.
Aba, ayan yung pagpapatunay na kung ano yung puno, yun ang bunga. Ang gaganda.
Ay, thank you.
Kaya sabi ni nanay, gusto niya daw ako mahawakan.
Oo, talaga.
O, saan niyo ba ako gusto hawakan? <laughs> O, sa kamay lang naman.
Come on.
So, pwede. Okay, matanong ko, galing pa kayo ng Concord, bakit dito kayo nag-celebrate? Oo nga, no, ayan.
Nakita niya po kayo sa T V, yung sa isla niyo, yung ano niyo, request niya, nakita niya, kahit tayo sa, yung sa iyo, isla, sa
Sa ano? Sa ano to? Sa, sa T F C? No, walang biro, walang biro.
T F C. Lagi siya naka-T F C. Yun lang ang channel namin.
Ay, gano'n. So, so nung nakita niyo na, napanood niyo sa T F C,
Ikaw na lang lagi bin inaano ko, binabantayan ko.
ay gano'n.
So, wala pa si Gelo, wala pa. <laughs>
So, nung napanood niyo to sa T F C, sabi niya dito kayo kakain.
Oh, opo.
Nako, nap.
Para makita ko kayo.
Eh, sakto, buti na lang. Kasi normally po, nasa Newark din ako. So kaya pagka ano, bisita kayo in any of the two branches, Newark, uh, California, tapos meron naman dito San Bruno na malapit lang sa airport. So perfect. At uh, ano, ano yung mga in-order ninyo? Uh, Nan- Nana, ikaw, ano mga in-order mo?
Yan po mga kare-kare, mga oo. Kare-kare.
Pinakbet. Madalas kayo sa isla.
Um, first time po namin.
Ngayon lang po, first time. Ako pa second time. Yung sa Newark ako nag-before.
Oh, etong good news natin kasi taga Concord, California kayo, Nay. Meron tayo ngayong uh, mag-o-open na yung Isla Grand. Yan yung sa may Pleasant Hill. So, ang lapit sa inyo. Alam niyo ba na three times ng laki nito dito? So, oo, so next na birthday mo, pwede mo nang pasarado yung isang section nun. Dahil birthday nga po ni Nanay, no, siya ang maglalaro ng ating Isla Roleta! Yun! Pagka ang natapatan mo ay yung Isla logo, may fifty dollars gift certificate ka mula sa amin ng Isla. Yes?
Yes po.
So palagay ko, you're feeling lucky.
Lucky.
Dahil birthday niya ngayon at nag-celebrate siya dito sa Isla, na by the way, ang tanging Filipino restaurant lang dito na alam ko sa Northern California, maging sa U S, na na Nagbibigay ng libreng pansit palabok or pansit bihon o kaya dessert pagka birthday ninyo. At hindi lang mismong araw ng birthday nyo, maski fifteen days before, fifteen days after ng birthday nyo, bibigyan pa rin kayo ng regalo. Okay, so nanay, spin mo na ang roleta! Oh, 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 wow! Oh, yeah! fifty, fifty dollars gift certificate! First time! Pagka talaga, pag talaga birthday, di ba, Nay?
Laki, opo.
So naniniwala ka talaga sa swerte.
Opo.
Nako, nanay. Kaya lagi ka manonood ng T F C at kakain sa isla para swerte ka lagi. Eto, Nay, tanggapin mo. Dahil first time na may nakakuha ng isla logo dito sa ating Isla Roleta, meron kang fifty dollars! <laughs>
Salamat po sa isla, sa barangayan ni Gelo, at saka sa T F C. Thank you po. <laughs>
Yay! Oh, so nanay, ano, so,
Gelo talaga. Batian mo ko araw-araw doon, ha?
apa, ah, ah, ba-, batiin kita, nanay. Nanay Arsenia, happy birthday at marami marami pang taon sana ang dumating sa inyong buhay, nay, ha? O nanay, isang babayo naman, samahan mo naman ako. O, ayan, nahawakan niya na ako, ha? Baka gumagapang yung kamay ni nanay. <laughs> Guma-, gumagapang. Happy birthday po. Isang babayo naman mula po dito sa San Bruno at asahan ninyo, ibibigay po ng isla ang mga kalidad ng mga pagkain. Soon to open Isla Grand. And then, meron po silang boodle fight dito. Subukan ninyo sa Isla Newark, San Bruno, and soon to open Isla Grand. Okay, isang babayo naman mula dito sa San Bruno. Hanggang sa muli! Babayo!